Sa South Cemetery naman, may mga nahulihan na rin ng ipinagbabawal. Live naman magbabalita dyan si Gio Robles. Gio, ano-ano yung mga nahuling bawal dyan sa South Cemetery?
Cheryl, magandang tanghali sa iyo. Karamihan nga sa mga naabutan natin na nakumpiska ng Philippine National Police na nakabantay sa main entrance sa Manila South Cemetery ay mga sigarilyo at mga lighter. Bukod pa yan sa mga matatalim at matutulis na bagay, ibang inflammable materials at maging yung mga armas pinagbabawal rin na ipasok dito sa Manila South Cemetery. Alam mo, Cheryl, sa pakikipag-usap natin sa pamunuan ng Manila South Cemetery, inaasahan nila na aabot sa mahigit kalahating milyon ang mga bibisita para sa Undas. Dahil yan, Cheryl, no, expected nila na mas marami yung bibisita. Last year kasi may COVID restrictions pa, bawal yung mga matatanda, mga bata na wala pang vaccine. Pero ngayong taon, na wala ng restrictions, pwede nang lahat bumisita. Simula nga kaninang umaga, nung dumating tayo dito sa Manila South Cemetery, ay tuloy-tuloy yung labas-masok ng mga bisita. Pero hindi pa talaga ito yung bulto na inaasahan natin bukas. Pero ngayong araw, mas mahigpit na yung ipinapatupad na seguridad sa Manila South Cemetery. Isinara na yung mga daan papasok ng sementeryo gaya ng South Avenue at Vito Cruz. At dahil na rin sa inaasahang bugso ng mga tao bukas, November 1 at November 2, ay naglagay na rin ng mga dagdag na entry points ang Makati LGU. Ito yung mga hagdan na inilagay sa Metropolitan Avenue at sa kahabaan ng Kalayaan Avenue para raw maiwasan yung bugso ng mga tao na dadaan dito sa main entrance o sa entrada sa South Avenue. Cheryl.
Salamat, Gio Robles. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.